What's up guys? Ayan, so ito po yung ating ginagawa araw-araw. Hmm, papakita po natin sa inyo mga bossing. Yan, daming mga clearings. Yan, isasalpak lang po natin mga yan, mga bossing, kasi ang ginawa lang po natin is naglinis po tayo. Shh! Mm, naglinis po tayo, ha? Naglinis po tayo. Yan. So, isasalpak po natin yan. Meow! Mm, meow! Meow! Oh, ayan. So, yung kasama natin, nag-i-sticker. Siya na ang nag-i-sticker kaysa magpa-sticker po tayo doon sa labas. Isupay jay, sahod manen. O, di ba? Kaya tayo na ang gumagawa. Okay, yan. Okay, so yan po yung ating mga bantay. Ayan, yan yung mga bantay natin. Bantay natin ng mga snake, daga, frog. O, di ba? Yun si frog. Ito si butiki. Yun si ipis. Mm, yun naman yung mahilig ng lizard na maliliit. O, di ba? O, meow!